Magandang araw po mga kabatang bukid. Ito po yung variety namin ngayon, Suprema Gold. Maganda po itong variety para sa mga magtatanim ngayong tag-ulan. Medyo paaga po yung pag-ani, saka malalaki ang binubunga. Ayan po yung paraan namin ng pagtatanim, ibinubutas lang po namin sa lupa o binabasol. Saka lang po namin tinatakpan ng organic. Yung pong anim na lata, isang ektarya po ang tinamnan namin. Ah, maraming salamat po sa panonood.